Hey guys, what's up? Welcome back sa ating YouTube channel. So, for today's video guys, ayan, another day, another vlog. Mm, tagal kong di nag-vlog. So, my vlog is about, uh, syempre, pangiti tayo ng mga bata. Ito yung mga bata na masisipag, mga bata pa grade three, grade three pupil. So, uh, lumapit sila sa akin sa kinakainan ko kasi kumain ako ng Paris. Alam mo na mahilig kami ni Bano T V sa Paris. So, gabi yun sa may bandang ano, may bandang Carmona. So, lumapit sila sa akin. Actually, nagbebenta sila ng ano, ng basahan, fifty pesos per three pack. So, nandiyan yan sa video guys. So, ang hinihingi nila sa akin is piso. Sabi ko, ang piso ngayon is wala nang value. Bakit piso lang yung hinihingi nyo? Sabi ko, sampung piso na hingiin nyo. Ayun, sabi ko. Pero nung, nung ano, nag-suggest na lang ng pakai-, pakainin na lang daw sila. So, pinakain ko. Tuwan-tuwa yung mga bata. So, ayun. Kahit pa paano nakapagpasaya naman tayo ng mga batang masisipag na nasa lansangan. Alright, so, shout out sa the new generation. Alright, and of course, Alicia Ali. Shout out, and of course, uh, sa Team Winnie the Pooh. Ayan, si Ann, si Lay, and of course, uh, Princess Magnifica. Alright, so here we go guys.
Nakuha yung dalawa eh.
Hi guys!
Hi!
Yung mga bagong anak ko.
Ay, hindi!
Ha?
Wala.
Bagong anak ko eh. Pap eh, siyempre, papakainin ko kayo. Alam nga naman di ko pakainin yung mga anak ko.
Libre lang po kami ni Sir.
Diba? O, libre. Ba't, ba't hinihingi nyo piso lang?
Kasi,
Wag, wag nyo hingin piso, sampung piso. Kasi yung piso, wala nang mabibiling ano yun, wala nang mabibili.
pwede po sandaan.
Ha?
Pwede po sandaan.
Wala na, pinakain ko na nga kayo eh. Isang daan pa eh. Okay na yun.
Sorry, charot.
Oh, di ba?
Eh, akin na yung bag ko. Wala.
Nag-aaral ba kayo?
Opo.
Hindi talaga?
Opo.
Ay talaga? Anong grade na kayo?
Grade three na rin kay Ma'am Borgano sa San Vicente Elementary School.
Saan yun?
Sa Biñan.
Biñan? Ba't nandito kayo sa Carmona?
Dito lang po kami nagtitinda eh.
Talaga? Ay, ano yung ano, pakita mo yung ano tinitinda mo, dali na. Baka sakaling bumili ng basahan sa'yo si Alicia Ali, saka si, si, si ano, si Bicolana Espanyola. Oh, tapos si Ann Hart. Oh, malay mo, bigyan kayo. Anong trabaho ng tatay at nanay nyo?
Boracay Spa po.
Ha?
Boracay Spa.
Ano no?
Bor Boracay Spa.
Boracay Spa. Ah, nag-ano siya, nagmamassage.
Bakit po? Construction.
Saan yon?
Sa Sa Wala na dun talaga.
Saan?
Kiwa. Ay, lakiwa kan lalay.
Hmm. Honor ka naman. Ha? Honor ka.
Hindi ko pa po nakikita eh.
Hindi, nung ano ka, di ba grade three ka na? Ha?
Kami pong dalawa.
Honor.
Opo, honor.
Talaga? Ah, gusto yung paampon sa akin. Gusto yung paampon.
Ayaw po namin.
Kasi naghahanap ako ng anak na babae.
Ay, ito pa!
Yeah.
Arbor Arbo. Wala maampon sa'yo niyo, huwag ka mag-alala.
Ang ganda ni at ni Neneng, oh. Oh. Mm. Shh. Gusto mo rin kumain? Oh, bigyan mo. Mga anak ko to ah. Dumadami yung dumadami yung anak ko ah. Madami ka ng ano.
Bawal! Tara! Joke lang po. Oo, mukhang may...
Mm. Mangilang kayo ng sabaw ha. Magkano ba yung basahan nyo?
Tatlong balot po, fifty po.
Ha?
Tatlong balot, fifty po.
Tatlong balot, fifty.
Opo, kanin one hundred.
Nako.
Ta ano pa, pag, pag ano pa, pag nine, one fifty.
Mahal.
Chili po, babot po. Yeah. Yeah.
Dali, sayaw ka. Dali, sige, dali na.
Ito po, TikToker po to.
Dali.
Sir, ito po.
Oh, natutuwa yun si Forceville Mama pag nakikita niya yung, yung madaming, oo.
Ito po, oh. Ito po, nagtik.
Tapos si ano, si Ann Hart, oo, tsaka si Bicolano Espanyola, natutuwa yun.
Ito po, TikTok yan. Ganon, nabawa, ibigyan
O di ba, ang dami ko ng mga anak ngayon, no? Pag ganito yung mga anak ko, maghihirap siguro ko.
Yeah, tapos nga po, yung chili po.
<laughs> Eh, di ba? So yun guys, andito kami guys sa Parisan.
Chili po. May bawit lang.
Ah, dahil papakita nga ng Pares mo kasi si Arlene Lea Takloy Phillips from U S A. Ano daw yung Pares? So ito yung Pares. Di, buksan mo. Dali na. Ayan. Tapos pa, pakita mo yung laman. Kung ano yung laman. <laughs>
Yeah, pati po.
Ito nga pala yung kaibigan ko. Tirador ng Tanza. <laughs> Ng Naic pala. Mm, di ba? Mm. Hingi lang kayo ng sabaw, ha? Libre sabaw dyan. Magkano lahat yan? Ha? Anong wait lang? Sponsor to ni ano?
Ano, bibidyo one eighty po.
Ha? one eighty. Ah, sige, sige. So, one eighty lang, guys. Ayan, mura lang na ano, mami lang. Mahal kasi yung... Magkano ba yung pares nyo?
fifty po.
Ha? fifty-five may rice. So nga, paborito ni Bano T V to eh. Oo. Tsaka si ano, gustong kumain nito eh. Si Miss Osam Ruby.
Ano, dalawa.
Gusto niyo. Nay, anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Ha?
Raisal po.
Rachel, ilang taon ka na? Ha?
Nine daw po.
Nine. Huwag kang pakalat-kalat sa kalsada, baka mamaya isako ka. <laughs> So, eh, siguro nanay mo, ano, negra. Hindi. <laughs> Ito, ano. Ay, ingat kayo sa ano nyo ha, sa pagtitinda nyo. So, ayun guys, yung mga binebenta nilang ano. Ayan, o, basahan. Tapos, anong oras ba kayo nagtatat nagtitinda? Ha?
Ano po? Five po.
five P M? Tapos anong oras kayo uwi niyan?
One po. Hello.
Madaling araw? Oh, grabe.
Parang ito yung si Kwan, no? Nung ako'y bata pa.
May nanay, may tatay at nanay ka pa? Ha? May nanay at tatay ka pa? Akala ko wala, ampunin na kita. Ayaw mo? Ikaw tagalinis ng bahay ko.
Pepe nga po sa ba?
<laughs> Pahingi lang kayo sabaw, libre sabaw ha. Ayun, so ayun guys, yung mga batang ano. Mga taga ano kayo, taga Biñan.
Opo.
Hmm. Ah.
Kapa, taga-Canlalay po. Sino mo ka na tumanda? Kasi. Kasi. Ninisi ko pa na kaya pala naman natanggal.
Ganyan ang anak mo, ah, ah. Tindog eh.
May lugaw? Ano naman?
Eh meron. Palugaw ni Leni Robredo yan. <laughs> Ha?
Walang ano?
Ano? Ayan, di ba? <laughs> Grabe, ang dami kong anak. Nag, ang dami kong, dami kong anak ko.
Kinakain na kuya?
Oo. Oh.
Baka ako rin pwede rin.
Grabe ka naman, itsura mo yun, papakainin pa kita. Mukhang mas mayaman ka pa sa akin. Di ba? Pwede ba ano? Pwede bang papitik?
Ate Ana!
Madam, madam, pwedeng papitik.
Ate John!
Ay, Jo, kilala, kilala mo pala yan. Oh, di ba? Ang ganda, oh. Eh, shout out, shout out mo si Bano T V. Naghahanap ng pag-ibig yun.
<laughs>
<laughs> Oh, sige na, magbababay na ako. Ano, ano sasabihin nyo?
Thank you po.
Oh, psst. Ano ba pangalan nito? Hazel. Ha? Babay na. Babay na kayo sa vlog ko.
Bye-bye!
Ba't nagtatakip ka ng mukha?
Nasyota mo daw.
Nahihiya po.
Paano ka ano? Paano ka ampun ni Force Bell Mama ng ano, ng Australia?
Sikat. Paano ka sisikat?
O, diba? So ayun guys, yung mga bata rito sa ano sa Carmona, nagbebenta sila ng ano, ng basahan. So humingi sa akin ng piso. Bakit piso lang yung hinihingi nila? Sabi ko sampung piso na. Ay, hindi pa daw sila kumakain. So sakto naman kumakain kami dito ng aking kaibigan, si Balong. So pinakain na rin namin siyempre. <clears throat> Alam mo naman tayo eh, gusto nating ano, mag-ampon ng maraming bata. <laughs> So ayun guys, maraming salamat.
Ay, libre mo daw siya.
Maraming salamat sa inyong panonood guys ha. Ay, shoutout sa ano, sa The Rejects. Ayan, sa team namin. O, diba? Ayan, baka naman guys. Hmm.
Daan.
Grade three pupils sila.
Ano daw mo alam?
So ayun guys, napanood niyo yung aking video. Ayan, uh, dito sa mga bata na to na makukulit. Ayan, sa mga grade three pupils sila. So ang sisipag nila, bata pa sila nagtatrabaho na. five P M to one A M sila nagtatrabaho hanggat maubos yung kanilang mga paninda. So ayun guys, thank you so much for watching my video. And of course, uh, shoutout nga pala kay ano, Cryptosingkit. And sa Y T, mga Y T friends natin, um, thank you. And salamat sa support lagi sa channel ko. Ayan, oh, shoutout kay ano, Res Milak Channel. Ayan, si Arlene Lea. And of course, hey Justin, shoutout Justin. Ayan, sa lahat ng friends natin sa YouTube. Ayan, Kuya Rom, shoutout Kuya Rom. Ayan. And um, thank you. God bless us all guys. Thank you.